Hello, hello, hello! Ayan, isang magandang umaga mga sangkay, ano? Good morning, good morning sa ating lahat mga followers, subscribers natin dyan. Good morning, good morning. Shout out, bangon na mga sangkay. So ngayon guys, ano, uh, today's vlog is uh, meron tayong gagawin na naman na uh, activity, outreach program ng ating uh, Holy Cross College of Carigara, no? Carigara, Leyte. Uh, ito talaga ay ginagawa uh, taon-taon, no, ng host class. So yung host class natin ngayon is uh, hindi ako nagkakamali, is nineteen ninety-nine. So bilang isang uh, uh, batch dyan sa Holy Cross College of Carigara, uh, batch nineteen ninety-three. So tayo, kami, yung batch namin yung naatasan na gumawa nitong activity na ito. Naka-assign kami sa Barangay Camansi, uh, Carigara, Leyte. Kita-kita tayo mga taga Camansi. Shoutout sa inyong lahat dyan, ano, mga sangkay. Shoutout sa ating followers dyan, uh, solid followers dyan. Patricia Tampol, thank you so much, uh, madam. No, kita tayo mamaya dyan. Okay? So, gusto ko lang ipaabot sa ating mga followers, ano, sangkay, mga kababayan natin. Itong activity natin ngayon na gagawin guys, hindi po ito sponsor ni Kuya Jadztv or ni Jun Aguha. Ito ay uh, sa buong batch ng nineteen ninety-three uh, para ma-comply yung uh, aming uh, uh, obligasyon sa host class nineteen ninety-nine. So araw-araw, taon-taon po ito ginagawa, no? So ito yung uh, activity natin, natin ngayong uh, araw sa Camansi, uh, Barangay Camansi, Carigara, Leyte. So kita-kita tayo dyan mga lods, ano, shoutout at saka good morning sa ating lahat. Okay?
You could find me riding somewhere out west with my best friend. She's a Palomino. I don't answer to anyone else but the man upstairs. I go wherever he goes. I'm a runner by nature, rambling man. You can find me over where the wind blows. So don't fall in love, 'cause I'll break your heart, then leave you. Yeah, and say I told you so. I don't got the time to explain it. Gotta be somewhere, and I'm chomping at the bit to get to Fort Worth by Friday night. Rider for eight seconds, win that prize. There's a little dive Far east of town where the outlaws stop to horse around an old stomping ground. Spin their load, find true love before hitting that road. Ride, cowboy, ride, cowboy, ride, ride, ride through the desert plains, stealing girls' hearts like Jesse James. Ride, cowboy, ride, cowboy, keep rolling, rolling till the sun comes up, pushing that dirt till the job gets done. I'm a gunslinger, young gun, baby, I'm a real
Sige, pasakba na. Sige.
Antong kuan.
Atong kuan, git. No, o diri na kinadagop na.
So, ayan mga sangkay, uh, mag-start na tayo mamimigay ng ating mga dala na pasalubong para dito sa mga taga-barangay Camansi, uh, Carigara, Leyte, no? Para sa mga bata na nandito ngayon, uh, bibigay natin itong ating mga dala. Uh, sana maging masaya itong mga bata na mabibigyan, makakatanggap nitong ating mga munting uh, pamasko para sa kanila. At the same time, mamaya may mga games tayo na gagawin uh, para mag-enjoy yung mga bata, no? Hindi lang mga bata, isasali na natin yung mga matatanda na nandyan sa nakapalibot dyan sa gym natin, tsaka na mga nanonood, no? Pag mayroon pa tayong uh, premyo na ibibigay, uh, isama na natin yung pwedeng sumali dito para maging masaya naman tayo lahat dito sa court, dito sa basketball court ng uh, Barangay Camansi, Carigara, Leyte, no? So talagang uh, ibuhos na natin itong ating uh, dala ng dala na kasiyahan para sa ating mga kababayan dito, mga kapatid natin dito sa Barangay Camansi. Okay, shout out sa ating lahat dito sa Barangay Camansi, no? Uh, thank you so much para kay uh, uh, Barangay Captain uh, Jerry Yakap. Uh, maraming salamat, sir, sa uh, pinagbigyan mo kami na tanggapin dito sa inyong barangay, no? Uh, lalong-lalo na dito sa basketball court na pinagamit mo sa amin, no? Para maging safety naman itong ating activity ngayong araw. Uh, hindi tayo maulanan kung sakaling uh, umulan man, no? Maging safety yung mga bata at saka lahat ng tao na narito sa loob, no? Uh, mas maganda rito kaysa doon sa open, no? Maraming salamat sa sa iyo, uh, sir, uh, Barangay Captain Jerry Yakap. At syempre para doon sa mga barangay official na rin, no? Sa pitong kagawad natin dyan, uh, thank you so much din, ano, uh, sa Barangay Council ng Barangay Camansi, Carigara, Leyte, at saka lalong-lalo na doon sa ating mga volunteers, mga tanod natin dyan, B H W na mga tumulong nitong ating uh, ginagawa na activity ngayong araw. Okay? Thank you so much at saka shoutout sa ating lahat mga
Son, and of the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and this thy gift, which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Sige.
Celeste Altea. Okay. Celeste Althea Adanza Franz Joric Yakap Ronald Uribe Jerome Bernardo Fred Princess Inabisan I Z Uribe Ashley Hictory Belia Baronda Charmaine. Okay, two, four, six, eight. Sino na ada? Hidaang Elijah ada. Si Celeste Achilles ada. Si Fami, Kyle Liam, Tampol, Ralph, Raxel. Ah, tapos na. So, adi, nag-draw na era number eight. Next, he, tapos ay Fami. Tampol, Fami, Merculita, Nathan, Re, Re, Ryan, Ryan. Adi? Si Macabenta Renel. Okay, Carnate, Mary Grace. Waray, Bacolod. Okay, so Carnate Aani, Hernandez, Mary Grace. Waray, ada. Si Bacolod, Herlin. Advincula Mark Geralo. Daang Clarence, Clarence. Ada. Hernandez Hana. Ah, ano yun ito? Daang, Adi Daang. Adi Daang. Advincula Mark Geralo. Hernandez Si Hernandez Hana Hana, ada na? Si Salvacion Michael. Si Salvacion Michael. Okay, hi Edison. Anna May. Si Jerry. Henan Jerry. Jerry Cañadilla. Salvacion Micaela. Brazil Mary Ninia. And uh, Fami Danilo. Kay Jania Lopera. Ngani Francis Isabel. Tiyad anay, tiyad, hay man. Tiyad, Hitampol. Tampol. Okay, sige, tagito. Next. Ra, gintawag ko wrong numbering. Sige, masunod kayo na, B. Okay, sige, thank you. Next.
Yeah.